Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel again. So guys, if you're watching this, please don't forget po to like and subscribe to my YouTube channel. Please don't forget po to hit the bell notification para updated po kayo sa aking future videos. Alright! So guys, magbibigay lang po ako ng advice ha. Guys, um, kasi nagpapanik po kasi yung mga applicant. Uh, yung ano po, yung kinalabasan ay madami pong nagko-comment. Which is really, I'm really happy na the more po na madaming nag-comment sa aking YouTube channel or sa aking videos, it means po na madami po kayo na sumusuporta or nanonood sa aking videos. I really appreciate it a lot po. Napakasaya po ng aking puso na madami po akong natutulungan. Bumabalik po sila, sinasabi po nila, "Ma'am, thank you so much for helping. Thank you so much po. Pinapalo ko po yung steps na binigay ninyo and um, nag-success po, meron na po akong passport." Sometimes yung iba nasa abroad na po. Sometimes naman po, yung iba nagme-message po sa aming Facebook page, which is Okukas Travel and Tours. Meron po kami nun. Nag-a-assist din po kami ng online appointment. Now, let's proceed to our topic. So guys, kapag po kayo ay naka-receive na ng reference number for payment, tapos nabayaran nyo na po, tapos hindi po kayo nakatanggap ng confirmation or confirm online appointment, please relax lang po kayo. Kasi magpapadala naman din po si D F A. Kaya nga lang po, medyo delayed po. Sometimes kasi, may instances po na after nyo nabayaran, dadating po siya kaagad after sixty seconds, one minute, two minutes. Sometimes after naman po ten minutes, fifteen minutes. Sometimes after twelve hours. Sometimes after three hours. Sometimes after twenty-four hours. Sometimes after thirty-six hours, forty-eight hours, seventy-two hours. Guys, kailangan nyong hintayin kapag hindi kayo nakatanggap after payment, kailangan nyong hintayin within seventy-two hours. You know why? Kasi that length po na seventy-two hours, kapag po hindi kayo nakatanggap pa din after seventy-two hours, ay need nyo nang tumawag sa D F A hotline or kailangan nyo na mag-send ng email. Why kailangan nyo mag-send ng email or kailangan nyo tumawag sa D F A hotline? It is because kapag hindi kayo nakatanggap ng confirmation after nyo mag-payment, ay may system or may system error po sila. Or baka hindi po na-detect yung payment ninyo.
So, kailangan nyo mag-call, kailangan nyo mag-email para ma-work, ma-work on ni technician. Ni technician yung, uh, anong tawag nito, application ninyo. Kapag po nagtawag kayo kay D F A, please prepare po your receipt kasi tatanungin po nila kung anong oras kayo nagbayad, tatanungin po nila kung saan kayo nagbayad, tatanungin po nila ang date, tatanungin din po nila yung reference number sa inyong receipt. Now, make sure po guys na yung email na binibigay ninyo kay technician or sa pagtawag niyo kay D F A ay tama kasi doon po yan ipapadala sa email ninyo. Uh, pinaka-importante po kasi na tumawag is para ma-follow up po yung application ninyo. Kapag po na-follow up po yung application ninyo within po after like something three to five hours something or after twelve hours, marireceive nyo na po yung application or, or yung confirm online appointment ninyo. Kapag natanggap nyo na po yung confirm online appointment ninyo, ay pwede nyo na po yung ipaprint. Now, take note guys, kahit po delayed po, halimbawa po yung, um, anong tawag dito, um, appointment ninyo is um, June, June thirty, tapos natanggap nyo po si, uh, anong tawag nito, confirm online appointment by July one, July second, pwede pa din po kayong pumunta po sa D F A. Tapos sabihin nyo lang po na delayed po kayong, delayed po yung pag-send nila ng confirm online appointment ninyo. Now, make sure po, take note po talaga na kapag po after po seventy-two hours, wala pa po kayong natanggap, please um, call din po, email din po, para po hindi po lumagpas sa inyong date. Do, kahit po okay lang na lumagpas, as long as po delayed po yung pag-send nila ng confirmation, ay i-consider pa din po nila yon. So, pwede po kayo, pwede pa din po kayong pumunta anytime. But much better po kasi na pumunta kayo during your appointment date. Kasi of course, gusto niyo makakuha po ng passport. Nagpa-appointment nga po kayo on that date kasi gusto niyo makakuha ng passport kagad. Tapos medyo madelayed kayo dahil po sa system po ni D F A, which is, um, I know it's really hard po sa lahat po ng applicant na gusto makakuha po ng passport right, right away. Tapos medyo dinidelayed pa po. So, it's really difficult. And um, of course, yung system naman natin sa Pilipinas ay hindi ganun ka-high, high, high talaga. So, we should just manage um, what we have and be thankful of what we have. So, yun lang po guys. And if you have some questions, please leave your comment down below and I will try to answer as much as I can po. Pasensya na po pala sa lahat po na nag-comment na hindi ko na-replyan. You know why? Kasi hindi ko, hindi po sila nagpa-pop up. Tapos hindi ko po, sa dami po ng video kasi hindi ko na po maisa-isa na i-open. Yung iba kasi is, yung nagko-comment is nanonotify po ako sa aking notification.
So, kapag po nanonotify, nare-replyan ko po kaagad. Kapag po hindi na-notify, hindi ko po nare-replyan. And thank you so much po. Ang dami-dami niyo pong sumuporta sa akin. fifteen thousand followers. Hooray!
May additional lang po ako. Kapag kayo po ay mag-email kay D F A, please include this information po. This is very important po kapag kayo po ay nag-email kay D F A. Kung kayo po ay nagtatanong bakit kailangan nyong include itong mga information na ito, ay para po kapag si D F A, kapag natanggap na ni D F A yung email ninyo, ay mas madali po sa kanila na ma-retrieve or makita yung concern ninyo or yung confirm online appointment ninyo. Kapag po kasi nakita na ni D F A and complete na yung details, ay for sure ipapadala po nila yung confirmation email ninyo within twelve to twenty-four hours. So unang-una po sa lahat, kailangan nyo pong i-include yung reference number for payment. Alam nyo po yung natatanggap ninyo sa D F A para bayar, gamitin ninyo for payment, yun po ay pinaka-importante. Pangalawa po ay itong D F A site. So, yung D F A site po is kung saang D F A kayo nakapag-appointment, such as D F A Tagum ba yan, D F A Davao, D F A Manila. Pinaka-importante po yan. Then, pangatlo po is your date of appointment. Kung anong, anong date kayo, anong date yung schedule of appointment ninyo. Then, yung time, anong oras yung appointment ninyo. Then, next po is your email address. Pinaka-importante po sa lahat is yung email address kasi dyan po nila ipapadala yung confirmation email ninyo. And then your cellphone number. Please don't forget talaga to include the cellphone, num- cellphone number so that in case po na mag-reach out si D F A sa inyo for further questions ay matatawagan po nila kayo. And next is your affiliated payment center. May tanong, ma'am, ano po ba itong affiliated payment center? Itong affiliated payment centers ay such as GCash, seven eleven, L B C, Robinson, kung saan po kayo nagbayad sa yung reference number for payment, yung payment ninyo kay D F A. And the next po is time of payment. So nakikita nyo po dito, may sample po dyan sa pictures, may nakalagay po dyan na ref, um, date of payment, and then may time din po na nakalagay kung anong oras, like nine thirty-eight p m. And then, and next po is reference number. Ano po ba yung reference number? Yung reference number is different po from reference number for payment. Itong reference number na tinutukoy ko is about po the refer-, reference number sa pagbayad ninyo. So, nakikita niyo po dito sa picture and example ko, meron pong reference number na nine number, the six five three six five zero zero three seven. So, yan po ilalagay ninyo. And then, the amount of payment. And then, um, huwag niyo po palang kalimutan the date of payment. And then, of course, I'm sorry, hindi ko na nalagay dyan. Pakilagay po yung first name ninyo and first name, middle name, at saka, uh, last name. Pinaka-importante po sa lahat. Nakalimutan ko na. So, yun po. So, if ever na mag-email kayo, very important po ito. Huwag niyo po itong kalimutan. The rest po ay wala na po kayong dapat ilagay doon other, other than this. And then, the introduction po na, hello sir, um, nag-apply po ako ng, uh, appointment. Tapos, my first name, ganito, ganito, ganyan. And hindi po ako nakatanggap ng confirm online appointment. And here's the information below. So, kapag nagsabi na po, here's the information below, ito na po yung mga information na ilalagay ninyo. And then, please include po that I appreciate a lot your response. Thank you. So, ganyan lang po. So, sana po nakahelp po ito.
So if you're watching this and hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po. Thank you. Bye-bye!